I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun, ay isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially doon sa mga beginners na nag-aaral pa lang. Okay, ayun, uh, uh, isang mabilisan lang, no, share ko lang sa inyo mga ka-D I Y. Nandito ngayon tayo sa Angono, Rizal. At uh, meron tayo home service dito. At uh, ito yung gagawin natin ngayon, to troubleshoot natin. Uh, ito kasi ang nangyari dito mga ka-D I Y, ang bilis niyang malobat. Actually, bago na yung battery nito, no? Ang biyahe kasi nito ay mula dito sa Angono, uh, malapit siya dun sa Pasig. Ang ginawa ko dito, so pinalitan ng bagong battery. Ang problema dito mga ka-D I Y, kahit bago na yung battery niya, parang mabilis pa rin siyang malobat, no? Ngayon, nagtataka na rin ako dito, uh, chinek ko yung mga wiring, at uh, kasi nga, bilis din malobat. Ang ginawa ko, chinek ko yung kanyang battery. So ayan, papakita ko sa inyo, ayan, chinek ko yung battery niya niya at uh, magaganda pa talaga yung kanyang battery. So ibig sabihin, wala sa battery yung problema. Ngayon, siguro mga tatlong araw na to, ito yung napansin ko dito mga ka-D I Y. Ito siguro talaga yung pinakadahilan kung bakit napakabilis niyang malobat. So isi-share ko sa inyo na mabilis dito sa kanyang gulong, yan sa may gulong niya. Tanggal na kasi yan, malakas na yung yugyug niyan. So iaangat ko lang na isang mabilis, no, para makita natin. Okay yan, tinagilid na natin mga ka-D I Y. Ibig sabihin, basag na yung bearing nito kasi tignan nyo mabuti. Ayan, oh. Yan. Sobrang lakas na ng kanyang yugyug. <laughs> At uh, yun yung dahilan kung bakit ang bilis niyang malobat kasi ang sumasabit sa kanya ay bakal na lang. So kakalasin ko muna na isang mabilis para makita natin yung kanyang uh, disc uh, dito. And then tignan nyo kung gaano kalakas. <laughs> Yan oh. Sobrang lakas na lang yugyug niya. Ibig sabihin wala na tong bearing talaga. So hugutin natin. Yun! Makikita mo. Boom! Ibig sabihin wala na siya talagang ka-bearing-bearing mga ka-D I Y. So yan yung dahilan. Ngayon ang gagawin natin, bibili tayo ng bearing, papalitan natin ng isang mabilis yan, ano. Yun, no? Yun yung dahilan kung bakit ang bilis niyang malobat. So hindi rin napapansin nung may-ari, at ako hindi ko rin to napansin kasi siya yung gumagamit nito. Nabasag na pala talaga yung bearing nito. So ibig sabihin kumakayod na siya dito. Kaya nahihirapan. Mabilis siya malobat kasi pag may karga, hirap yung andar niya. Kumbaga napipigilan siya. So papalitan natin ng bearing yan, kalasin natin ng isang mabilis yan. Stopper.
So dito mga ka-D I Y, naiwan yung bearing niya, yung kanyang inner ring. Ah, ito yung inner ring. Andito, naiwan sa labas yung outer ring. So kinakailangan natin kalasin yan. So para makalas yan, ah, try natin na sungkitin dito. Tapos, ah, tanggalin muna natin yung kanyang, ah, circlip. Kasi meron siyang circlip dito sa gilid. Di mo natin matatanggal yung ano niya, yung pinaka outer ring pag di mo tinanggal yung circlip niya dito. So dapat meron tayong circlip remover o kung anumang klaseng pantanggal dyan. Hmm. So dito mga ka-D I Y, pwede natin gamitin na panungkit etong, ah, inner ring para matanggal yung outer ring. Susungkitin lang natin pa ganun. Ngayon ang problema, matigas at, ah, tinatamad na ako, ang tagal lumabas eh. Kaya gagawin ko dito, kakalasin ko na lang. Matigas siyang ganun eh, no? Mga technique, kaso nga lang ang problem, matigas. Ayaw umusog. Ayaw mo, kakalasin na lang kita. Okay, so yung kinalas na lang natin dahil nahirapan tayo sungkitin. Hindi gumana yung isang technique natin. Ngayon, dito na lang natin yan. Susudsurin sa likod. Okay, so dito, ang gagawin ko na lang, susudsurin ko na lang dito siya mga ka-D I Y. Hindi kasi siya matanggal kanina eh. Yan. Tsaka martilyo. Okay, so yun, natanggal na natin yung kanyang outer ring. Yan. So, kinakailangan natin bumili ng ganitong size. Punta muna tayo sa bilihan ng bearing.
Hours later.
Okay, so yung mga ka-D I Y, ito na nga yung natanggal natin. And then, buti meron tayo nabili. Ito, six two oh five. Ayan. So, bago na to. Natin. Ayan. Pagka ganitong bago mga ka-D I Y, huwag nyo agad ikakabit. Okay, lalagyan nyo muna ng grasa kasi konti lang yung grasa niyan sa loob. Okay, buksan natin yung kanyang takip. So ayan mga ka-D I Y, napansin nyo, halos wala siyang lamang grasa. So pag magkakabit kayo ng bagong, uh, bearing, uh, lalagyan nyo ng grasa kasi wala siya talaga halos laman. Okay, so ayan mga ka-D I Y, nakabit na natin. Ayan. Kahit anong yugyug mo, hindi na siya nayuyugyog. Uh, okay na yung nalagay natin na bearing. Kakabit ko na lang yung gulong.
Okay, eh, mga ka-D Y, uh, hindi na siya. Ayan, kahit anong yugyug ko, hindi na siya nayuyugyug. At yan, yun na nga yung dahilan kung bakit siya nalulobat kasi hindi natin napansin o hindi napansin ng may-ari na basag na pala yung bearing nito. Bakal sa bakal na yung kanyang kumakayod, kaya persado yung kanyang ebike. At uh, yun, hanggang doon na lang mga ka-D Y. Maraming salamat sa panonood. Uh, thank you, thank you.